Hi guys! So tingnan nyo ang central ngayon. Napakalinis. Kasi <laughs> bawal magpwesto ngayon dito sa mga pwesto namin. <laughs> Pinalayas ng mga pulis. Kasi meron daw magdi-drill mamaya. Kaya pinalayas nila yung mga tao. <laughs> Dito din. Dito din, punong-puno to ng tao pero pinatalayas nila. Tapos dito, punong-puno to pag ano, walang, walang gagawin. So ngayon, yung mga tao, oh, can stay daw. Pinapalayas yung mga tao. Kaya ngayon, ang, ang liwanag ng ano, ang liwanag ng daan. <laughs> Walang mga ganong nakatambay. Itong mga tao, pinapalayas din sila. Kasi meron daw gagawin na drill pala. Meron daw gagawin drill mamaya. Kaya sobrang, sobrang, <laughs> sobrang clear ngayon ng central. <laughs> Tapos yung mga ibang ano, kami, kaya doon sa pwesto namin sa exit E, P I F, pinatanggal, pinalayas din kami doon. Kaya ngayon yung ibang ano, ibang mga <laughs> seller nandito. <laughs> Ayun, nandito sila lahat.
Dalawa lang to?
Oo. <laughs> Nandito yung mga ibang seller kasi pinalayas doon sa banda doon. So, kanda ko ba kami kung saan kami pupunta. <laughs> May mga puli. Buti dito hindi sila masyado nagpapalayas. Ay, doon yung pwesto ni Sunshine. Tapos dito na kami nakapwesto ngayon. Pero mamaya lalayas din yan. Dumami na. Patay tayo. So dito yung pwesto natin. Kasi pinalayas tayo.
Nabasura ka?
<laughs> Ang dami-dami.
Nabasura ka?
<laughs> Meron na naman isa.